Magandang magandang afternoon sa inyo lahat, mga idol. Ito, diretso na tayo sa ating ay merienda. Kumusta sa mga wala pang merienda dyan? Ang merienda ka nga rin, idol. Alright, eto na, idol, yung ating simple lang naman pizza bread recipe. Ano ang mga sangkap niyan? Kailangan lang natin ng bread, tapos tomato sauce or spaghetti sauce, at saka cheese, at saka hotdog or ham. O, ayan. At saka bell pepper, kulay green. At saka sibuyas, kutsara ng mantikilya o margarine. Alright, mga idol. And paano gawin? Pahiran ng mantikilya ang ibabaw ng bawat tasty bread. Lagyan ng tomato sauce o tomato paste, spaghetti sauce. O ayan, mga ganyan ha. Ilagay yung toppings tulad ng hiniwang ham, hotdog, bell pepper at sibuyas. At budburan ito ng keso sa ibabaw. Ganun lang pala yun. Tapos, i-oven toaster natin para matunaw ang keso at maging bahagyang tostado ang tinapay. Kung walang oven toaster sa bahay, naku, sosyal ka. Mag-order ka saan? Mag-order ka ng oven toaster sa mga general contractor. <laughs> Joke lang. O, takpan ito at lutuin sa mahinang apoy hanggang sa matunaw ang keso. O, ganun lang gagawin ninyo, no, sa kawali. Parang oven toaster na rin yan. Tatakpan mo lang siya. Tapos mainit na, mahinang apoy. At ito, ihahain mo na. Okay na to. Meron na tayong pizza DIY bread. Di ba masarap? Kagaya mo? <laughs> O, yan na naman ang ating pizza bread para sa ating ay merienda. Ngayong araw po ng Tuesday, it's September 2nd, 2025.